Ayan mga kuys, meron tayong bagong pipinturahan. Isa siyang yanta ng wave. May-ari nga pala nito is yung kumpare natin, si Paring Tawi. Yan, pinapapinturahan sa atin. Kailangan nating linisan yan, matanggal kahit papaano yung mga kalawang para bubughan na natin siya ng anti-corrosion. Ito yung isa niya. Ayan. Ewan ko kung magtagumpay tayo dito sa paglilinis sa kanya. Kasi dapat malinis muna to. Walang mga kalawang mga kuys bago natin siya pinturahan. Ayan. Yung pangloob niya. Makapal din yung kalawang. So gagamitan natin to ng cup brush para medyo mapadali yung pagtanggal natin ng kalawang. So umpisa na natin.
A few moments later.
So ito mga kuys yung gagamitin natin, yung grinder. Tapos gagamit din tayo ng protection sa mata. Yan, pinaka face shield natin para protektado pa rin yung mata natin. Importante dito yung mata natin. Baka matalsikan ng mga, ayan, tumatalsik kasi ito eh. Yung parang pinaka-strands niya. Delikado yan pag napunta sa ating mukha or sa kung mamalas-malasin ka sa mata. Kaya natatakot tayo dun.
A few moments later.
Ayan mga kuys, medyo lumilinis siya oh. Tingnan nyo. May improvement kahit pa paano. So tignan nyo sa bandang dito, medyo naging makinis siya, wala siya ng kalawang. Kaya medyo effective yung cup brush natin. So itutuloy-tuloy ko lang to hanggang sa maging makinis lahat ng parts na ito.
2,000 years later.
Ayan mga kuys, natapos na natin siyang grinderin kahit papaano. Ayan, medyo kuminis na naman siya. Kaso, kailangan pa siyang lihain. So, lilihain pa natin to para makuha yung, ayan, meron pa siyang mga batik-batik na mga kalawang dyan. Kung mapapansin nyo. Ayan. So, try natin na kunin sa pagliliha.
A few moments later.
So, bali yung next step natin mga kuys, yan, naka-prepare na siya sa <clears throat> ating palanggana para maliha natin. Ito yung gagamitin natin pangliha sa kanya. Ayan, 100 grit.
2,000 years later.
Medyo malinis na yan. Kanina, ang dumi-dumi. Puro kalawang ngayon. Pwede na to. Ayan mga kuys. Ganyan lang naman yung preparation na ginagawa <clears throat> bago natin mapinturahan. Tsaka hugasan natin. Ito yung ginagamit natin panghugas para mawala yung mga oil niya tsaka yung mga iba pang dumi sa kanya. Ayan.
A few moments later.
Ayan mga guys, nandiyan na yung primer natin. Pwede na natin siyang ibuga. Binuga na natin ang ating yanta. Kung mapapansin nyo, ayan, manipis lang muna. Huwag muna natin kakapalan. May second coat at third coat pa naman. So, ganyan muna. Ayan.
Guys, natapos na natin tong pugahan ng anti-corrosion. So, ayan. Medyo basa pa siya. So, mga 30 minutes siguro pwede na siyang patungan ng another primer.
A few moments later.
Prepare na lang natin tong another primer. Yung pangalawang primer na to. Ito yung, ayan, automotive primer, surfacer. Spray filler siya mga koys. Ayan, gray yung kulay niya. So, ilalagay ko na lang dito yung camera natin mga koys. Wala tayong tagahawak eh. So, para makita nyo kung paano ko siya tinitira ng spray gun. Huwag niyong kakalimutang magsuot nito. Mahirap na para proteksyonan yung baga natin.
2,000 years later.
Bali, ito yung kulay niya mga koys, no? So, subukan natin haluin. Sana sumakto siya sa dalawa nating rim para hindi na tayo bumili.
2,000 years later.
Ayan mga koys. Tapos ko nang makulayan yan. Ayan. Lumilitaw na yung pagka, lalo na kung naarawan, nakikita yung magic niya sa kung naaarawan siya. Pero kulang pa yan ng top coat. Yan. Kung malayuan, parang may pink siya na violet. So, babanatan pa natin yan ng chameleon powder. Pwede na siyang top coatan mga koys, no? Tuyo na siya.
A few moments later.
Hindi ansal yung gagamitin nating top coat ngayon. Urethane din to mga koys. Ayan, Auto Refinish 2K Urethane Paint. Gusto ko sanang mag-ansal kaso wala tayong available ngayon ng top coat na ansal. So ito yung gagamitin natin ngayon.
Advice ko nga pala mga kuys, no? Kung magta-top coat kayo tapos maulan, eh, huwag niyo nang gawin, lalo na kung hapon na tapos malamig yung hangin at saka maulan, huwag niyo nang gawin mag top coat. Ipagpabukas niyo na. Lalagyan natin siya ng powder para mas kuminang. Mas kuminang siya sa pag naarawan, para mas maging gwapo. So kuha tayo ng small portion lang. Sungkitin natin gamit to. Ayan mga koys. Kunting-kunti lang yan. Ayan. Lagay natin dyan. Siguro mga dalawang, ayan. Okay na yun. Ayan. Makikita nyo yung tsura niya. Parang may rainbow. So, astig yan pag naarawan. Sana may apply natin ng mabuti. Ayan, haluin lang natin. Tapos, ibubuga natin ito mamaya.
2,000 years later.
Tapos ko na yung pag top coat. So, ayan yung kinalabasan niya. Lagyan natin ng ilaw. Ayan mga koys. Tindi ng kulay niya mga koys. Ayan, pag naarawan siya, meron tayo ditong light. Ayan. Ayan mga koys, no? Mag-aalas 6 na ng hapon, kaya bukas na natin ito malalaman kung ano ba talagang kulay niya.
The next day.
So yan mga koys, bali natapos na natin to. Alas 5 na ng hapon. So 24 hours na siyang tuyo. So yung inakala natin wala ng pag-asa, eh, napaganda pa natin kahit papaano. So di na siguro to ma-disappoint yung may-ari. Shoutout nga pala sa kumpare kong si Tawi, taga Libuton. Nandito na yung rim mo pare. Ready na for align at saka salpak. So sana hindi magasgasan sa paglagay ng interior at saka ng tire.
Yan. Maraming maraming salamat sa manunood at saka sa mga 450 na subscribers ko sa YouTube. Maraming maraming salamat po. Panibagong video na naman to. Paki-like, share, subscribe na rin sa channel natin mga kuys. Maraming salamat.